Itong bakal na to guys. Yan yung pang-araro ng lupa. Eh di ba sa province usually ginagamit kalabaw? Ito, bakal lang ginagamit sa ano nila. Padadala po yan sa Naga City. Yan. First time I saw that kind of thing. Pang-araro ng lupa. Yan guys. At least alam ko kung ano to. Kami po nagbuhat niyan. Ibang kakaibang plate. Yan o. Bakal, yari sa bakal. Yan, pang-araro ng lupa yan guys. <clears throat> Ano po naman ano, palay ba? Yung pag uh, gugusi ng palay. Yan po ang ginagamit sa new technology ngayon. Ayan. Okay guys. Ah, hanggang dito na lang. Ah? Oh, bye bye and God bless you all guys. Pang-araro ng lupa. Iyan.